Ito, lalaki?
Babae yan.
Ha? Ay, babae.
Babae.
Ano ba pinagkaiba ng babae sa lalaki?
Ito. Hanap tayo ng lalaki.
Ayan. Ano ba pinagkaiba ng babae sa lalaking talangka?
Ayan.
Ayan. Tingnan natin. Ah, ito pag pabilog yung tiyan, babae.
Hmm.
Pag pahaba yung yan o, yan o. Yan, pahaba. Yan po yung lalaki. Tingnan, kita niyo po. Ayan. Ito na. Kaya?
Basura.
Yun. Okay, ito naman ito.
Para sa malinis.
Ito na.
Hindi puro basura.
Natin to. Ano kaya naman ito?
Yun.
Yun, may talangka agad.
Isa.
Ito na. Yun.
Uy.
Dami. Ito. Hmm.
Uy, dala mo.
Lamok. Patay ating ilaw ah.
Hmm.
Yun. Grabe oh. Hmm, medyo marami ngayon ah. Ito. Hmm, tulong na rin tayo mag ano ah. Ano? Ito, lalaki?
Babae yan.
Ha? Ay, babae.
Babae.
Ano ba pinagkaiba ng babae sa lalaki?
Ito. Hanap tayo ng lalaki.
Ayan. Ano ba pinagkaiba ng babae sa lalaking talangka?
Ayan.
Ayan. Tingnan natin. Ah, ito pag pabilog yung tiyan, babae.
Hmm.
Pag pahaba yung yan o, yan o. Yan, pahaba. Yan po yung lalaki. Tingnan, kita niyo po yung pagkakaiba. Yan, yun pala yun. Okay.
Yun. Ayan.
Ano, medyo marami ngayon ah.
Hmm.
Oops. Oh, babalik pa yata sa tubig. <laughs> Wow. <laughs> Oh, may maliit pala dito.
Hmm.
Kagating yata ang ating singit ah.
<laughs>
<laughs> Yun oh. Dami oh. Diba?
Hmm.
Yun. Ah, oh, laki.
Eh, may rambutan pa.
Ha? <laughs> Rambutan ah.
Rambutan. <laughs>
Uy, uwi na daw siya. Uwi na sa Iraq. <laughs> Miss niya daw ang mama niya. Ay, puro babae ang ano ah. Ito, nakasiksik pala dito sa gilid. Oh, nakakarami na tayo oh.
Yan na, yan na.
Uy, ano yun?
Hmm, rambutan pa.
Yun. Dami. Ito, babae, puro babae.
Ang itlog na to sa bukana.
Hmm. Dami.
Ito, dalawa magkatabi oh. Hmm. Yan.
Oh, malaki. Malaki, malaki, malaking sipit.
Saan? Ayun, ang malaki oh. Grabe.
Kung sa kalabaw pa, turo na.
Ito. <laughs> Ito malaki din oh.
Aray ko.
Hmm. <laughs> Kagat?
Hmm, at least.
Hmm. Ito.
Hmm.
Ito. Sisigalawan lang. Oops. Uy. <laughs> Mga pangagat ah. Hmm. Dami na to.
Hmm.
Lumakas ang agos siguro ngayon oh. Oh, tingnan niyo po. Ayan. Grabe. Ang dami-dami na. Hindi na zero ngayon. Yung babae din.
Hmm.
Medyo malakas siguro ang agos ngayon.
Ulan kanina eh.
Ay, basta umulan po ay malakas ang agos.
Mga dalawang oras na nagulan.
Hmm.
Na tuloy-tuloy. Lakas ang baha.
Ito, laki oh. Ito. Saan yun?
Hmm.
Ito. Oh, grabe. Taba ngayon ng talangka na ano.
Hmm.
Mamaya ito, pag lumakas pa ito. Ngayon lang to?
Ngayon lang to.
Grabe oh, lalaki oh.
Wala pang isang oras to eh.
Wala pa isang oras. Ayan. Meron pa?
Ayan. Ayan.
Ang laki pa.
Dito sa sa lalim.
Hmm. Oh, laking kuhol oh. Hmm. Yun, may hipon pang naligaw. Isda, maliliit.
Tingnan natin.
Dami, humihipon pa po oh. <clears throat> Na, yung huling buhos. Dami, oh, laki. Ito yung laki, laki. Grabe. Lalaki. Lalaki po yan. Ito. Lalaki ba to? Lalaki din. Malalaki tong lalaki. Lalaki.
Napangarado kasi yan eh, mga lalaki.
<laughs> Grabe. Uh, muntik na tayo doon ah.
Ah, ah, okay.
Ano, babae yan, lalaki.
Lalaki din.
Lalaki. Maraming mga lalaki. Iyan. Natapos na yung huling buhos.
Yan.
Meron pa. Meron pa sako.
Ganda siya.
Ayun.
Yun.
May uy, isda pa oh. Ang bunog. Ah, ubog.
Alam mo.
Ubog to.
Ayan.
Iyan. Dami oh. Natin. <clears throat> Ilang kilo rin kaya ito? May isang kilo to?
Ikot yan.
May isang kilo. Ayan. Grabe. Dami.
Ligtas ng isang ulaman.
Sold na ang isang ulaman. Yun pa. Ito.
Dito.
May mga nakatago pa pala dito. Magalaw naman sila. Na. Ayan. Yan po ang ating huli ngayon. Medyo sinerte. Ayan oh, dami. Thank you so much.
A few moments later.
Yun, di pa po kami nakakaalis ay may papandawin na agad. Ayan, tingnan natin kung mayroon uli. Ayan. Aroy, dami. Grabe. Hindi pa po kami nakakaalis sa una naming ano kanina ay mayroon na naman. Hindi na yung aking ano. Ayan oh. Sa pangalawang ano po to, pandaw. Pangalawang pandaw. Ito, laki.
Hmm.
Ayan oh, lalaki. <laughs> Magat.
Tapang talaga.
Ayan, hindi pa po kami nakakaalis ay meron na agad. Ang laki oh.
Hmm.
Lalaki. Ah, magat na.
Okay, na.
Na.
Hmm. Paano?
Ayan, grabe oh.
Lima pa.
Dami. Ayan, ito po ang aming huli sa pang pangalawang pandaw. Una at pangalawang pandaw. Magpapaalam na po kami. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay. God bless po.